Oh, there's. Let's go. Nakatingala. Okay, sige lang. Taas ka naman. Woohoo! First time in a million years. Ano, second. Second. Naka fifth. Okay, good morning friends. Tatry natin yung trail. Sunday ngayon. Try natin yung trail na dinaanan ng race. Hindi tayo nakasali doon eh. Pero hindi ko alam kung saan sila dumaan eh. Pero may mga markings naman siguro doon. So susundan na lang natin. Dito lang yan around Mount Calvary. Let's go friends. Okay. Ayan, dito lang to eh. Malapit lang. Good morning friends, mga bikers, mga riders. Okay, mga tropa ko sa China na rider, hindi na yata nagbabike. <laughs> Ano ba yan? Okay, anyway, ito na tayo. Malapit lang yun dito. Oh, tagal-tagal na hindi nagbabike. Masyado tayo na ano sa motor. Susubukan natin ang ating ano, ang ating GT upgraded. <coughs> Ito na, bababa tayo dito. Okay, hindi ko alam saan sila dumaan dito. Saan sila dumaan dito? Hindi ko alam. Ay, dito. <coughs> Ah, mababa tayo dun sa ano. Hindi natin siya sa ano yun. Kasi <coughs> hindi naman tayo sa race. Alam mo <laughs> dito talaga. Wow, malalaki ang bato ha. Okay. Bababain natin to. Yan. Tapos diretso dun. <coughs> Yan natin. Paahon. Kaya ba? Ito siguro yun. <coughs> Hindi pa natin ito na ano. Ito nga. So, dapat doon may buwelo. Dapat malinis yung ano doon. <coughs> Ahon ka dito. Alright. Tapos saan dito? <coughs> Natin. Okay, let's go. Oh, putik. Alright. Ito ba? Oh, kakaiba to ah. Yeah. Ba tayo na. Kaso, hindi kakapit ang gulong dito. Basa ang lupa. Tsaka maliit kitid ang daan. Disgrasya, abutin mo dito. Basa ang lupa, madulas. Okay. So, ahon talaga to. Lalakarin. Kung ito medyo malapad-lapad, ibebeluhan ka rito. Pang downhill to. <laughs> Shit, ang hirap pala nito. Okay.
Ayun, oh. Ah, ito. Ang lalaki ng buto. Ayan, oh. Ayan, tinakbo nila. Malalalim ang ruts. Aahon pa. Mahirap nga ito. Okay, let's go. Shit. Ang hirap pala nito. <coughs> Okay. Oh. Okay. <coughs> Alright. Oh. <coughs> Wow. Totoo ba? <laughs> Ay, bigla tayo dito. Ah, talaga pag magre-race ka, tatrack ride ka muna. Para alam mo yung mga ahon na. Mga biglaan. Okay. Hindi ko alam kung tama itong dadaan natin. Pero siguro naman tama ito. Okay, let's go. Woohoo! Ano to? <coughs> Oh, bakod. Saan ang daan? Iikot. <coughs> Ah, dito. Okay. Okay. Yan, nandito tayo sa taas. Saan ang daan? Ito. <coughs> Ah, pababa na to. Lusong. Ito siguro. Okay. Okay, dito na tayo sa baba. Tumawid na tayo ng sapa. Galing na tayo sa taas. Hindi ko alam kung ano pa meron dyan. Parang aahon ulit. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Dito. Okay. Wow. Saan ako dadaan? <coughs> Okay. Pucha, ang hirap pala na. <coughs> Mahirap tong race nila. Oh! Relax though. Sharp turn will cause you to down, to fall, to down. Ito medyo maganda. <coughs> Hindi ko alam kung nasa tamang ano tayo. Saan ang daan? Saan ang daan dito? Saan ang papalabas? Eh dito? Ah, sige, salamat. Huwag ka masyado mabilis. Huwag ka masyado mabilis. Huwag ka masyado mabilis. Wow! Ahon. <coughs> Mahirap itong race nila. Ah. Hindi ko pala ito kakayanin. Pero siguro kung may practice, may bigla kasi sa mga ahon. Nakakagulat yung mga ahon nila. Pero kung mga ganitong ahon lang sana, kaya to. Ayan sa loob. Grabe, maahon ka na. Dami pang kanal. Dito daw ang labas. So kanina ito <laughs> sino lalabasan natin dito. <clears throat> Okay. Grabe sa loob. Ala, kailangan na yata ito. <clears throat> Ba't doon ako dumaan? Iba nilabasan ko.
Nakadumiretso pa sila dun. Ah, okay. Ito ay kila ano na to. Kila Lea. Magsasaka. Okay. So na yung <clears throat> balik na tayo doon sa may simentadong daan. Hindi kila Ami labas. Kila Lea. Ayan. Mali. Naligaw tayo sa loob. Hindi dapat kila Lea, kila Ami labas eh. Hindi kayo, malaki yan. Kawal-kawal kayo. Ano ba ito? 8 kilometers na tinakbo ko. Okay na yan. Basa din ako ng pawis eh. Okay na yan. Naligaw ako sa loob. Okay. Nadaanan nila yung istasyon ng cruise. Ito yung istasyon isa. Meron doon sa kabila. Sa labas. Tingnan natin yung mga daanan pa natin yung iba. Okay, let's go. Ito yung sinasabi, tambak ng basura dito sa kanto. Ayan, ang dami oh. Ayan, nagkalat tuloy. Hala. Sino maglilinis niyan? Hala, sino maglilinis niyan? Dinumihan ang Santa Lourdes. <clears throat> Ano? Ito pa isang istasyon. Okay. Ayan. Istasyon ng cruise. Meron pa ako nadaanan doon isa, hindi ko na na-videoan. Dalawa na yung nadaanan ko. Hindi ko alam kung saan sila nagsimula. Siguro sa playa. Ayan. Ito pa isa. Ayan. Ayan.
Ilang istasyon yan? Ah, okay. Karga tayo. <clears throat> Mali na daanan natin. Dapat doon ang labas. Hindi dito ang labas natin eh. Dapat doon sa kabila. <laughs> Sa likod. Ayan, dito tayo. Sa harap. <clears throat> Danger, danger. Ayan, pag ano ka sa gabi dyan, yari ka sa <laughs> bangin na yung gilid. <clears throat> Yan ha. Yun lang. Maigsi, kaya lang. Mali. Dapat doon tayo lalabas eh. Dito tayo lumabas sa harap. Ito yung dinaanan natin pababa. Ah, mali. Ah, let's go. Okay. Yun, pinawisan din naman tayo. Kaya okay na rin. Okay na. Sige. Sunod na lang ulit tayo bumabawi. Babawi. Alamin ko ulit yung trail. Pero ang hirap. Grabe ang hirap dun ah. <laughs> Kaya pala marami sumemplang dun nung karera. Ayun. Sige. Yun na, napunta na natin yung trail. Naligaw lang tayo sa loob. Pero at least napasok natin yung loob. Ay, hindi talaga maiwasan magtulak dun. Grabe yung mga ahon. Ang putik, ang lalalim ng ruts. <laughs> Talaga mapupurunggo ka dun. Mahirap. Kaya, yun. Yun. Naligaw ako. <laughs> Yun, buti na lang daw sumali. Hindi ko kakayanin pala yan. Pero kung mga babae kinaya, di kaya ko din. So, yun lang. So, thanks for watching. This is Master D214 sabi. Bye, amigo. I shall return. Bye bye.